Ayan, hello guys. <laughs> Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nabisi ako ng paggising ko. Nag, may pumunta dito sa bahay. Tapos, kaya hindi ako nakapag-vlog. May yung nagpaano kasi ako guys, nagpakupra ako doon sa bukid. Yung namana ko nga sa ano sa tatay ko. Bali, yung tauhan ay sila na mag lahat-lahat sila na ang magawa. Tapos bali, uh, hati kami ng ano, nung kung magkano nabenta ng kopra. Tapos bawasan bawasan nung nag-akyat at saka yung nagdala ng luto na na kopra, yung kopra pagbaba. So bawasan ng pambayad, tapos saka namin hatiin. So nagpunta dito kaninang umaga. Ngayon, <clears throat> bale yung ano ko, <laughs> yung share ko, yung share ko ay ano lang, four thousand plus yung four thousand two hundred yung ano ko, yung share ko. Yun yun. Ibali kay sila na naggawa, sila na nagtrabaho, bawasan lang ng ano yung nag-akyat sa ano, niyog. At saka yung kasi bali malayo sa highway, yung pagbaba, nagbayad kami ng tao para ibaba. So yun. Yung share ko ay ano, four thousand two hundred. Eh di masaya na ako. Mana ko yun sa ano, sa tatay ko. Pinagmana ko yun. Yun ang minana ko sa tatay ko. <laughs> Kung mayroon akong four thousand, may pambili na ako ng ano, pagkain ko. Kain tayo, nagsabaw ako. Ano, maliliit na ang, tapos may kilawin. Nagkilawin ako. So yun ngayon is, ano ngayon, Lunes. Monday ngayon, October twenty-three. Kanina sana ako alis. Alis sana ako kanina. Pa ano, pa punta ako doon sa probinsya namin. Mga one hour, anuhin. Hmm, punta sa city. Mga one hour ibiyahe.
Kaso, baliktad ay yung ano ko, yung kaisipan ko. Sabi ko, maglinis muna ako, may nilinisan ako. Kaya, hindi ako naka-vlog. Kasi parang tuloy-tuloy yung trabaho ko. Tapos pagtingin ko, eh, ano na, tanghali na. Sabi ko, mag-ano na akong pagkain ko. Kasi kaninang umaga, ay nag-ano lang ako, nag bread, tinapay lang. Sarap ng kilawin. Tagal-tagal na din di ako naka, ano. Bumili ako ng isda na ito, itong parang maliliit na tamban, ano ba yun? Yan siya. Kasi, yun na nga, alam niyo na yung pusa ko. Bumili ako kalahating kilo. Bali, sixty pesos. Ngayon, pagtingin ko presko, sabi ko magsabaw lang ako, konti. Tapos, kilaw. Sarap naman din kasi presko. Ano pa talaga yung ano nila, yung mata nila. Maliwanag pa ang mata nila, mata ng isda. Sakit lagi yung ulo ko. Sa labas sana ako mag ano, kakain. Natamad na ako pag sitting doon. <laughs> Sabi ko dito na lang ako kakain sa loob. Maganda kasi doon kasi mahangin. Pitsay. Naluan kong pitsay. Kaninang umaga, andito yung ano, kapatid ko nag-almusal. Nag-almusal siya bago umalis. Mayroon ako nitong, inom na lang akong coke. Di ba yun ang ugali natin pag nag, nag, eh, nagkilawin or ano, mayroon coke. Kaya ayan. <laughs> Nag-cook na lang ako. Mamaya, punta ako sa lungsod. Kasi, wala akong tinapay. Bibili ako doon sa ano, sa seven eleven. Mayroon doon sa ano, sa sa sentro, sa barangay namin, mayroon bakery. Kaso wala silang brown, brown bread. Ito lang kilawin ko. Ilang piraso lang ito. Kasi sabi ko, gusto ko mag ano, kilawin kasi napaka-presko ng ano, isda. At mayroon ako natira ng isda, ipaksiw ko yung para sa pusa ko. Napaka-arte ng pusa. Maanghang ang ano ko. Ilaw. T-shirt ng asawa ko, ay ang laki. Sinuot ko ang t-shirt ng asawa ko. Ayan. Meron kasi siyang mga t-shirt dito. Ayan. May music ako, baka ano ako ma copyright.